Aba, may Pinay na nakatambay sa Filipino community, oh. Ay, ako pala yun.
And yes, mamamasyal tayo ulit ngayong araw nito at ganito pa rin ang boses ko, ano ba yan? And syempre, papakita ko muna sa inyo yung masyal natin nga noon. Dahil nung namasyal tayo sa Eastbourne, yes, papunta tayong Eastbourne ngayon at yan yung ating unang experience. And ang pagkakaiba lang noon nung namasyal tayo sa Eastbourne ay nakakotse tayo kasama si Lolo. Ngayon naman kasama natin si Maricar at sakay tayo ng bus. And hayaan nyo na yung boses ko. Ang hirap kasi mag-edit pag hindi naman siya lalagyan ng voice over. Ang hirap mag-type-type at para mas maganda yung ating usapan kahit hindi maganda yung naririnig niya, okay? Eh, ang mahalaga ay ako yung maganda. Eh, ang reason nga nun kaya tayo napagawi dito sa Eastbourne ay naki-fishy-fishing tayo dun sa dalawa, kay Dado at saka kay Kim. And yun nga, sumunod lang kami tapos naki-osyosyo. And syempre, picture-picture. And back to present na tayo. Yes, sumakay tayo ng bus with Maricar. And napakaganda din naman na experience. Lalo na kung double decker yung sinakyan natin. Pero hindi. Pero okay lang. And ang number nga pala ng bus na sinakyan natin, yung number 83. Na siya din yung sinasakyan natin papuntang city. So, baliktad naman ito kung yung 83 papunta sa city, pabalik nito papunta naman sa Eastbourne. Sabi ko sa inyo, babaybayin natin yung mga bus number. Eh, ikaw ga, saan ka ba sumasakay na bus at nang masakyan? <laughs> Pag pumapasok ko sa trabaho, either 120 or 110. So, gusto ko nga alamin yung kung ano yung nasa dulo nun. Ay, pagplanuhan na natin yan. And this time nga, first time ko bumaba dito sa hindi ko pala nakita kung anong pangalan nitong pinagparkan natin. Basta park ito. Tapos, ano, Parang port yung nasa harbor yung nasa kabilang kalsada. Papuntang city, kaya itatry din natin yun. Oh, ganda nito oh. And nung nilamig ay pumasok na nga kami dito sa cafe at nagkape. At may nakita kaming cute. Ayan na. And after nga doon sa cafe, sumakay ulit kami ng bus at gumawi tayo ulit dito sa ating pinuntahan nung unang panahon. And sa tingin ko ito siguro yung pinakang center nitong Eastbourne. Hindi ko rin lang alam kasi bago lang tayo dito. Kasi andito yung mga boutique, yung mga cafe and restaurant. Siguro ito nga. And isa siya sa maliit na town dito sa Lower Hutt. Pero kung tahimik dun sa atin, sa street natin dun, mas lalong tahimik dito. Ay kakaunti lang yung nakikita nating tao kahit na andito tayo sa pinakang center. Pero may mga buildings naman. And we're here na sa dati natin pinuntahan.
And we're back na nga sa city ng Lower Hutt at nag-uli-uli tayo sa Queen's Gate. And after nga ng ating pag-shopping, shopping talaga. At pakikita ko yun sa inyo mamaya pag uwi natin. Eh kumain kami dito sa Aroy Restaurant. At kung naaalala nyo, dito tayo nag-anniversary. First anniversary namin ni Lolo. Ano siya, Thai restaurant. And ayan yung kinain ko, crispy pork na may fried rice. And okay siya. And yan nga yung shinaping <laughs> din namin ni Lolo. Yan yung ating shinaping na dress. At sabi ko bibili pa ako ulit ng isa pa. At yan yung tinignan natin kanina. At binili ko na din. Sa tingin niyo, alin ang mas maganda sa akin para sa ating Thanksgiving ngayong December? At meron nga ako nabalitaan, si Grandma at si Grandpa pala ay magnininong sa kasal. O, di ba? Tapos sakay sila ng kanilang car. O, gara. Eh, pang ilang beses na pagnininong at ninang na kaya yan. And basta take care always, lagi kayo para stay beauty and handsome. And we're back na ulit sa Silverstream Retreat. Sabi ko na sa inyo, ang dami nating pa-event dito eh. Kasi nga, meron tayong event ulit ngayong araw ni ETH. Ang ganda oh. And kami talaga yung maraming pictures. <laughs> And ito nga yung Cadbin group ni Rapa Boy. Tapos group ng mga buklod, yung mga may asawa. Pero si Lolo hindi kumanta. And ayan yung group namin mga choir. Ganda ng colors ng mga dress namin ah. At pagsapit nga ng before 7 a.m., yes, nasa layasan ng lola nyo, pero hindi tayo gagala. Walking time, may nagyaya sa atin, kaya go, go, go naman tayo. Eh, umikot lang naman tayo dito sa Avalon Park, kaya saan kaya tayo iikot next time para maiba naman ang view. And sabi nga daw, ito yung result ng pagwo-walking natin kanina. Oh, di na masama. Bukas ulit.
Ganda naman ng morning! Maaraw-araw, oh. And ngayon, i-reveal ko na kung sino ating nakakasama sa pagja-jogging. Watch out mamaya!
And ang nakakasama nga natin sa jogging, walking pala, ay si Karoxan. Yes, ka-church natin siya. And let's go na. O, di ba? Ang pretty-pretty ng kasama natin. Mother of two na yan. Pero ako, kaya balik natin nating alindog. Joke.
So, nakita nyo na ang ating kasama sa walkingan. Ka-church natin siya. Ang name niya ay si Roxanne. Yes. And magmi-meet daw ulit kami sa Friday para sa ating walking. And syempre, agahan na natin ang ating pagiging healthy. Kunyari, <laughs> hindi na natin kailangan intayin yung mangyari sa atin, no? Kita nyo? Oh. Kahit maedad na eh, kailangan niya talaga mag-walking at lumabas ng bahay. Kasi sa ating kanyang mga pangangailangan. At marami tayong nakikita mga ganun na matatandang kailangan lumabas ng bahay para sa kanilang mga needs. Gosh. And I'm home na. And see you na lang ulit sa Friday. Bye!
And syempre, dapat may result ng ating walking. Oh, ang dami na naman nating steps. At yan ang ating na-record ng dalawang linggo, dalawang araw. And good morning, good morning, good morning.
And yes, walking na ulit ang lola niyo. Tignan ko nasan ako. Pero sa totoo lang, natatakot ako dito pag mag-isa. Pero mas okay pa yung mag-isa kaysa may makakasama. And okay naman, oh.
And we're here na nga sa Nainay. At isa itong street dito sa Lower Hutt. <laughs> Nag-isip. And hindi ko kasama si Karoksan ngayon kasi mayroon siyang gaganapan at pinagbigyan naman natin. Next time na lang ulit natin siya makakasama. Eh dahil nakaplano na ito, go pa rin tayo at ang pool, ang ganda! Eh, may papakita ko sa inyo. Kilala niyo ba sila?
And uwian na nga at dire-diretso pa ang lakad ng lola nyo at may nakita kong bulaklak. So sa likod ng street ako dumaan at pinahaba ko pa talaga yung aking lakarin. Eh nakita ko na naman tong punong ito, sabi ko parang rambutan. May rambutan pala dito pero bulaklak yan. And malapit-lapit na ako sa amin at may na-discover nga akong isang shortcut na naman. Meron pala dito. Akala ko ngayon yung una kong nakita. Nalito pa nga ang kitch. Eh nakauwi na ako. Tingnan nyo ating bulaklak. Eh nung inilabas ko nga siya dyan, tutok sa araw ay lumabas ang ibang kulay. At ang ating pa-vase sa sala ay wala nang bulaklak. Bakit naman dyan sa mga meron. And meron nga nagbigay sa atin ito, pang substitute natin pag wala tayong walking. Okay na okay i-teach. Ay siya, dyan na kayo at ako'y magtutupi pa ng ating mga sinampay. At manonood muna ako ng movie, syempre. And yes, nakatapos tayo sa ating pag-i-edit kahit kanto yung boses natin at meron tayong sunod na pupuntahan. Sunod na naman pupuntahan. Yes, syempre dapat meron laging naka-schedule. And sana po ay nag-enjoy kayo sa ating for today's video. At kung nag-enjoy ka, ano pang gagawin mo? Please like, share, subscribe our YouTube channel, Momshie Plantita Laarnie. Meron din po ako sa Facebook. Paki-follow nyo na lang po ako doon para tayo ma-monetize na. And thanks for watching. Till next video, Momshie Plantita Laarnie.